Department of Justice o DOJ iginiit na hindi nila pinabayaan ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye ng balita.
Hindi nagpabaya ang Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ito ang iginiit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa gitna ng pagkadismaya ng ilang pamilya na nawawalang sabungero sa mabagal na pag-usad ng kaso.
No such thing. Talagang hindi kami nag-give up eh. We have not given up on anything or anybody. Ganun lang talaga, mabagal minsan ang kaso. Ito po ay proseso, kinakailangan po may ebidensya na makakalap at ginagawa ho namin ang lahat.
Sabi ni Remulla, meron na silang malalakas na ebidensya. Nakipag-ugnayan na rin sila sa Philippine National Police para sa kaligtasan ng mga testigo. Nakausap na rin anya nila ang bagong lumutang na testigo na si alias Totoy.
Nakausap ko na siya regarding that before. And basta't meron kami ano rito ni General Torre. Meron na kami arrangement.
Kinumpirma ni Remulla na may salaysay na si alias Totoy. Bineberipika lang nila kung napanumpaan na ito. Una nang sinabi ni Remulla na nakikipag-ugnayan na sila sa Coast Guard at Navy para humingi ng tulong sa kanilang technical divers para sumisid sa Taal Lake. Una nang sinabi ni alias Totoy na sa Taal Lake inilibing ang mga nawawalang sabungero. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.